Coach Jimmy Alapag pinahanga ang NBA G-League affiliate team ng Sacramento Kings matapos gumawa ng sunod-sunod na tres sa ensayo ng team. At Kai Sotto alam na ang gagawin upang makapasok sa NBA matapos maging undrafted dito sa 2022 NBA Draft. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus ng mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya i-click na ang link sa ating comment section at gamitin ang promo code na 1xHoopsPlay para makuha ang inyong bonus. Almost 2 days na lang ay magaganap na ang ating pinakainaabangang laro sa taon na ito ng NBA preseason. Ito nga ay ang laban ng Adelaide 36ers team ng ating kababayan na si Kai Sotto sa NBL ng Australia at ng NBA team na Phoenix Suns. History kasi itong maituturing dahil unang purong Pinoy si Kai na nakalaro sa isang NBA stage. Hindi man regular season, at least hindi ba seryosohang laro ang lalaroin ni Kai kontra sa isang NBA team. Ayon kay Kai, excited na daw itong maglaro sa isang legit na NBA arena, NBA court, NBA team at NBA players. Hindi magiging madali kay Kai ang 2 games na ito ng Adelaide kontra sa Suns at OKC. At hindi dahil preseason lang ito ay baka hindi siseryosohin ng mga NBA players ang game. Tandaan, nagigil ang mga NBA players na tumapak muli sa kanilang official court dahil sa ilang buwang pahinga ng mga ito. At isa pa yung mga preseason games ang karaniwang sukatan ng mga coaches upang ma-figure out nila ang mga malalaro nilang dapat mapasama sa official roster ng kanilang kupunan sa 2023 NBA season. Kung kaya't aside sa gigil sa laro ay kailangan din nilang magpakitang gilas sa mga preseason games, especially ang mga bagong trade at ang kanilang mga rookie players. Kaya't kung ako ang tatanungin ay magiging bakbakan ito, lalo na't underdog dito ang Adelaide dahil bukod sa home court na ng Suns ay papasok na din dito ang pagiging one of the elite basketball team nila sa buong mundo. Kaya't doble kayod para sa team ng Adelaide at 100% performance naman para kay Kai. Tandaan na isang boom performance in front of NBA scout and crowd lang ang kailangan ng ating pambato sa dalawang game na ito. Years in the making ang pagkakataon na ito ni Kai na even siya ay alam niya na ito na ang pinale para sa kanya. Mas lalayo pa ang daang tatahakin niya kapag naging pangit ang performance niya sa dalawang larong ito. Inamin ni Kai Sotto sa isang interview ay dinibdib talaga nito ang hindi niya pagkakakuha sa 2022 NBA Draft. Sa katunayan ay hindi ito makatulog kapag daw naiisip nito ang hindi niya pagkakadraft. Pero dagdag ni Kai na alam na daw nito ang mga gagawin this time upang makapasok sa NBA. Meaning ay may konkreto ng plano ang ating kababayan para sa kanyang NBA dream. At ang pagkakataong ito ay posibleng ngayong taon na at sa magiging dalawang laro ng Adelaide 36ers sa 2023 NBA preseason. Laban lang Kai at good luck sa magiging laro mo at ang inyong koponan kontra Phoenix Suns at ipakita mo sa lahat na kaya mo ang laro sa NBA level.
Samantala, former Gilas captain at coach Jimmy Alapag kinabiliban sa ensayo ng isang NBA G-League team. Maliban sa mga NBA teams ay abala din ang mga NBA affiliate team sa kanilang mga training camp para sa kanila ding paparating na 2023 NBA G-League season. At isa na nga dito ang kupunan ng Stockton Kings na affiliate team ng Sacramento Kings sa NBA G-League. Sa Stockton Kings ay bahagi ng coaching staff si Coach Jimmy Alapag. Aside dito ay nagiging parte din si Coach Jimmy sa mga nagiging Summer League ng Kings sa NBA. Kung kaya't matagumpay na maituturing si Coach Jimmy hindi lang bilang isang player, kundi bilang isang coach din dahil sa success na nararanasan nito ngayon. Pero sa kabila ng matagal ng pagretiro bilang manlalaro ni Coach Jimmy ay tila hindi pa rin pumupurol ang talim ng shooting ng tinaguriang Mighty Mouse ng PBA at ng ating national basketball team. Dahil sa mismong ensayo ng Kings ay pinakita ni Coach Jimmy ang mga ito ng kanyang prime shooting nang bumitaw ito ng 10 tres na walang mintis. At even nga ang mismong Kings ay humanga sa ginawang ito ni Coach Jimmy at napakaption ng even nga ang mismong Kings ay alam ang mga achievements ni Coach Jimmy at alam din ng mga ito kung anong kalibreng manlalaro si Mighty Mouse. Kaya't maliban kay Kai Sotto ay atin ding abangan at suportahan si Coach Jimmy sa kanyang bagong career sa NBA at NBA G-League.